Hello guys. Good morning. <laughs> Ito guys, kain tayo. Almusal pa lang to guys. May sound sa labas, so sarap ikain, may sound sa labas. So parang nakalibre na tayo ng sounds. Kain tayo guys. Ito pala yung ulam natin guys. <laughs> Ngayon lang ako nag-video ng nagkain ako. Ito guys, wala kasi tayong budget. <laughs> Ito, pinaksiw na isda, mga maliliit lang. Wala tayong ano eh, wala tayong pambili ng malaki. Yan. Kaya pinaksiw na isda at saka tinola na isda pa rin. Isda pa rin. Oh, parang inano yung sounds. Sayang yung sounds. Ito na bumalik. Ito. At siyempre, dahil almusal, <laughs> sakit ang mata ko. Dahil almusal, may pares din tayo na kape. Ayan guys, kape. Kape, ayan. Baka maano, yan, kape. Kopiko Blanca coffee. <laughs> Oh, Kopiko Blanca, sana naman, sana naman. <laughs> Yan guys. Okay, kain na tayo. Lagyan natin ng sabaw para mas masarap. <laughs> Yan guys, thank you muna. Sino pa hindi kumain dyan? Kain na kayo. Guys. Ito yung <laughs> pinaksiw. Baka magutom kayo dyan. Kain na lang tayo dito. Sabay na tayo. Ano, tingin lang kayo? Kain na. Ayan lang guys, dito. Isa lang ko kasi yung mga bata doon nag-aaral. Tapos yung misis ko din may trabaho din. So, ito, ako lang nag-ano sa sarili ko para makakain. Pero, sinaing naman to. Sinaing naman to ng misis ko. Kaya pagdating ko, may ulam na. Meron ng tinolang isda, may pinaksiw. So, pagdating ko, kain na lang ako. Kaya ito. Siyempre ako nagtimpla ng kape, di ba? Pagdating ko, eh, wala na. Malamig na yan pag tinimpla pa. So ako na nag-ano ng pagkain ko. Niluto na lang niya. So, para pagdating ko, hindi na ako mahirapan pang kumain. Dahil may luto na kasi. Yan. Thank you. Thank you for watching and good morning. Thank you, thank you.